Kanina, nanalo na ang team What Hafen Vella ng one hundred thousand pesos. Ang goal nila ay makakuha ng total cash prize of... Yes. At panalo din siyempre ng twenty thousand ang uh, napili nilang charity. Chris, ano ba napili ninyo?
Ang napili po namin ay Glamurosa Organization Incorporated.
Yan, Glamorosa Organization Incorporated. Ka twenty thousand pong mapapasa inyo mula sa ating winning team. Now, si Tito Boy eh, nasa waiting area. At bago yan, fast money muna tayo. Give me twenty seconds on the clock. Okay, eto na, Chris. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kabilis magdesisyon? Go.
One.
Ano ang hindi mo gustong mangyari habang ikaw ay namamlansya?
Mapaso.
Pwedeng umabot ng dalawang kilo ang isang piraso ng anong prutas.
Mansanas.
Sa ospital, ano ang makikita sa kwarto ng pasyente?
Oxygen.
Sa isang linggo, ilang beses ka kumakain ng gulay?
Lima.
Alright, Chris, let's go. On a scale of one to ten, gaano kabilis magdesisyon? Sabi mo, one. Ang sabi ng survey sa one ay, meron naman, meron naman. Ano ang hindi mo gusto mangyari habang ikaw ay namamlansya? Mapasok, siyempre. Ang sabi ng survey dyan, wow! Pwedeng umabot ng dalawang kilo ang isang piraso ng anong prutas. Sabi mo yung mansanas. Medyo malaki-laki yung mansanas. Survey? Oh, wala. Sa ospital, makikita sa kwarto ng pasyente, sabi may oxygen tank. Survey says, meron. Sa isang linggo, ilang beses ka kumakain ng gulay? Sabi mo, limang beses. Ang sabi ng survey. Nice one. Sabi niya, good start, Chris. Very good start. Balik tayo. Let's welcome back Tito Boy. Tito Boy. <laughs> Si Chris ay nakakuha ng seventy-five points. Kaya nine, tie, one hundred twenty-five points na lang ang kailangan nila para makakuha nila ang two hundred points at maiuwi nila ang two hundred thousand pesos. At this point, makikita po ng mga manonood ang sagot ni Chris. Give me twenty-five seconds on the clock. Tito Boy, ready ka na?
Handa na. <laughs>
<laughs> Handang-handa na. On a scale of one to ten, ten being the highest, ha? Gaano ka kabilis magdesisyon? Go.
Ten.
Ano ang hindi mo gusto mangyari habang ikaw ay namamlansya?
Mag-brown out.
Pwedeng umabot ng dalawang kilo ang isang piraso ng anong prutas.
Pakwan.
Sa ospital, ano ang makikita sa kwarto ng pasyente?
Dextrose.
Sa isang linggo, ilang beses ka kumakain ng gulay?
Four times.
We need one hundred twenty-five points, Tito Boy! On a scale of one to ten, gaano ka kabilis magdesisyon, sabi mo eh?
ten. Ang sabi ng survey. Ang top answer ay five. Anong hindi mo gusto mangyari kapag namamlansya ka, sabi mo mag-brown out? Ang sabi ng survey. Meron, ang top answer ay mapaso, sabi ni Chris. Pwedeng umabot ng dalawang kilo isang piraso na ng prutas. Sabi mo, pakwan. Ang sabi ng survey. Top answer! forty-eight to go sa ospital, makikita sa kwarto ng pasyente, sabi mo ay dextrose, ang sabi ng survey. Top answer! one hundred eighty, twenty to go. Sa isang linggo, ilang beses ka kumakain ng gulay? Sabi mo, four. Ang sabi ng survey. Ah! Isa na lang! Ang top answer dito ay three. But Tito Boy, but you played very well.
Sabi ko na nga. Thank you so much. Thank you so much.
You played very, very well. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you.
What happened, Vella? Congratulations! You won one hundred thousand pesos.